Matapos ang pagtatrabaho sa Middle East bilang OFW, umuwi na ng Pilipinas si Ben para matupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling farm. Panoorin po natin ang kanyang kwento. Galing sa pagtatrabaho sa Middle East ang naging puhunan ni na Ben para mabuo ang kanyang pinapangarap na farm.
Parehas kaming galing sa hirap ni Mrs. Sa hirap nga ng buhay, napilitan akong mag-abroad for 36 years. So habang nandun ako, pinilit namin na makapagpundar ng mga farms, hoping na someday i-develop namin to at maging productive para sa mga anak namin. Paunti-unti nakakapundar kami, nakakabili kami ng lupa. Every time na makakabili kami, pinipilit namin mapataniman siya kaagad ng mga fruit trees. Katulad nga ng coconuts, mangoes, jackfruit, avocado. Kasi isang iniisip namin in the long term, kailangan in the future, makita ng mga anak namin na may revenue sa farming.
Pero bago masimula ng pangarap na farm ay maraming mga pagsubok silang pinagdaanan at nalusutan.
One of the biggest challenge ay yung tao na magtatrabaho. Mahirap humanap ng tao na magtatrabaho sa'yo habang wala ka rito. Gagawin lang nila kung yung gusto nilang gawin o kaya magtatrabaho sila kung kailan nila gustong magtrabaho. Unlike yung naandito ka palagi, natututukan mo yung pagtatrabaho. Pero isang strategy namin ni Mrs., hindi kami nag-devote sa mga vegetable farming. Inuna namin yung mga long-term crops. Until 2019, pulos losses talaga eh. Kasi pasweldo kami ng pasweldo. Maliit lang yung harvest, kulang pa sa fertilizer at saka sweldo ng mga tao. Pero blessing in disguise nitong 2020, nagkaroon ng COVID-19 pandemic. Nakatutok kami rito. Nung nandito na kami, kami mismo ang nagpa-harvest ng lahat ng fruit trees na nandito sa farm namin. Nakita namin na may na-harvest <laughs> naman pala. So, doon nagsimula ang lahat. Pinadagdagan namin yung tanim namin na bananas para yung pangsweldo namin sa mga tao namin doon naman gagaling sa bananas. So, added income namin yung mga coconuts, mangoes, avocados, yung mga fruit trees na andito na, jackfruit. We are planning to invest also on cattle fattening. Nagpatanim na kami ng napier. I think we have around 1,000 square meters na taniman ng napier. Good enough to sustain mga 5 baka.
Sa lahat ng may passion, ituloy nyo lang yung passion nyo, tuloy-tuloy lang. Kung yung mga hindi pa nagpapasimula sa farming, pasimulan nyo na habang nasa abroad pa kayo at kumikita ng maganda. Napakalaking advantage na pag-retire nyo, pag-uwi nyo ng Pilipinas for good, eh meron na kayong nakaset up na farm at i-implement nyo na lamang lahat ng plano nyo, lahat ng gusto nyong ipatanim o i-project na pasimulan. Unlike yung magsisimula ka pa pagdating mo ng Pilipinas.